Nanganganib na malugi ang ilang magniniyog sa bayan ng Sipocot sa Camarines Sur dahil sa unti-unting pagkalat ng pesteng Cocolisap sa ilang barangay doon. Ito ang balita ni Allan Manansala.
Nagbabala ang Municipal Agriculturist Office sa bayan ng Sipocot sa mga magniniyog sa kanilang lugar dahil sa unti-unti nang kumakalat ang pesteng Cocolisap sa mga pananim sa ilang barangay. Ayon kay Municipal Agriculturist Judith Mangalino, sa halos 50,000 puno ng niyog sa Sipocot, 1,000 na rito ang apektado ng Cocolisap. Sa kanilang pag-aaral, posible umanong nagsimula ito noong Disyembre pa ng nakaraang taon dahil sa isang nagmamay-ari ng niyog sa Barangay Anib sa Sipocot, Camarines Sur ay labas-pasok sa Calabar Zone area na isa sa pinakanaapektuhan ng pananalasa ng Cocolisap.
Kailangan yung population ng insects ay talagang ma-minimize. Pero pag nag-cooperate yung farmer, pag sabi na kailangan putulin, mag-ano ng pruning, leaf pruning, para mabawasan yung population ng insekto. Tapos magta-trunk injection.
Sa ngayon, may 7 barangay na ang apektado ng Cocolisap sa Sipocot, kabilang na ang Barangay Kutmo at Anib. Ayon kay Tula-Tula Barangay Captain Isabelita Mariano, nasa mahigit 230 na ng punong niyog na mayroon ng bunga ang apektado na ng peste. Aniya, kung dati ay kumikita sila ng 20,000 piso sa bawat anihan, posibleng wala na siyang kikitain pa sa susunod na anihan ngayong darating na Abril kung patuloy ang pananalasa ng Cocolisap. Dahil dito, bumuo sila ng Task Force Cocolisap sa kanilang lugar.
Kaipuhan mapangatamanan po iniyo, ta digdi po nabubuhay ang tao, digdi samuya, digdi po nagkukuha ning pagpaeskwela sa mga aki.
Ayon sa Municipal Agriculturist ng bayan ng Sipocot, naglaan na sila ng 70,000 pisong budget para sa pagsugpo ng Cocolisap sa kanilang lugar. Ang nasa 136,000 piso naman ang additional budget na kanilang inirequest sa LGU Sipocot para sa pagbili ng generator sets at karagdagang kagamitan para sa trunk injection at leaf pruning sa mga punong apektado ng Cocolisap. Nanawagan rin sila sa mga magniniyog na ipagbigay alam agad sa kanilang tanggapan kung mayroong kaso ng Cocolisap sa kanilang lugar. Allan Manansala, UNTV News, Worldwide.